Yung 15 against 9. Baka bukas makalawa, ikaw naman yung kinukup.
O, di ba? Ano kinukup? Para kinukup yata o kinukudeta. Di ba? Manipis yung 15 sa 9. Di ba? Ilan lang bumaliktad dyan, ha? Na hindi sa dahil sa nabusit sa'yo. Baka bumaliktad yung iba dyan dahil malapit na labas si Sara Duterte. Kahit anong mangyari, eh ba, nabigo sa pang-impeach sa'yo. Kay Sara, alam ko, itutuloy yung impeachment eh. Dahil marami kang kabulungan dyan eh. Di ba? Sir, manipis lang yung 15 sa 9. 9 lang sila Marcoleta. Pag yan sumama iba dyan, ikukudeta ka, tanggalin ka, at iupo si Cayetano. Eh dapat mo, abogado yun eh. Abogado ilagay dyan eh. Hindi, eh sa kanya, kahit di naman daw siya, hindi naman galing sa kanya, no? Hindi ko alam kung galing sa kanya to, ha. Marami siyang alam. Itong si Bulaga. Diyan ka na tumanda eh.